Ayun, good day mga kapishda. Sa bidyong ito, tatalakayin natin kung paano gawin ang sampling at paano i-compute. Unang-una, ano po ba yung sampling? Itong sampling, ginagawa ito para malaman natin kung ano yung average body weight ng ating mga isda bago i-stock, at kinukompute ito para malaman natin kung ano ang feeding na ibibigay natin, kung ilang kilo o ilang gramo. Yun ang tinatawag na sampling. Average body weight ang kinukompute sa pagsasampling. Pag ginagawa ang sampling, individual na tinitimbang yung isda at kinukuha kung ilang grams or ilang kilo na yung isda. Meron akong example dito. Halimbawa may 100 pieces tayong stocking rate. Nung nag-stock tayo, 100 pieces na isda. Tapos lumipas ang isang buwan, may namatay na 200 pieces. Yun ang tinatawag na mortality. Yun yung mga namamatay. Ibig sabihin, may 80% tayo na survival rate kasi 20% ang namatay. Tapos, ginawa natin ang sampling. Tapos, gusto natin malaman kung ilang kilo yung ipapakain natin during after 1 month. Nagsampling tayo individual ng mga isda. Halimbawa, ito yung mga timbang niya, 10.7, 11.3, 10.0, 9, hanggang makakompute tayo ng 5%. 5% lang dapat ng ating survival ang isasampling natin. Halimbawa, 1,000 pieces. Ang namatay ay 200 pieces, kaya may 80% tayong survival rate. Ibig sabihin, may 800 tayo na isda. May 800 pa tayong natitira. Kukunin natin ngayon yung 5% niya. Yun ang sasamplingin natin times 5%. Bali 40 pieces dapat ang isampling natin na isda. Kaya dapat magsasampling tayo ng 40 pieces. Ayan, nagsulat na ako ng mga halimbawa dito. Pag pinag-plus-plus ito, 40 pieces, ang kabuuan niya ay 499.1 grams. Ayan ang total ng ating sampling. Halimbawa, natapos na tayo mag-sampling, ipagpa-plus lang natin individual weight nila. Makukuha natin yung 499.1 grams. Tapos, i-divide natin siya sa total number of fish na sinampling natin. Yun yung 5% kanina. 40 pieces yon. 499 divided by 0.1 gram divided by 40 pieces ng isda para makuha natin yung average body weight or mean weight niya. Yan, ipagdi-divide natin. Kung meron tayong 499 grams, 0.1 grams divided by 40 pieces, meron tayong total na 12 grams. 499.1 divided by 40 pieces. Meron tayong 12.47 grams na isda. I-round off na natin ng 12.48 grams. Ito ang ating average body weight or mean weight. Ito ang mahalaga sa feeding dahil kailangan natin ito para makompute natin yung feeding natin. Sa formula ng feeding, ito pala yung formula ng feeding natin. Total number of fish times survival percent times ABW or the average body weight, yun yung kinuha nating sampling, times feeding rate, percent rin to. Ayan. Meron pala tayo dito na feeding ratio, feeding rate na tinatawag. Ito yung binigay ng tate. Bali, pag starter na ang pinapakain natin, 5% feeding rate na tayo. Pag grower, 4%, saka finisher, 3%. Ito yung formula natin kaya napakahalaga ng sampling. Hindi natin makakukompute ang ating feeding pag wala ang tinatawag nating sampling. Yan, try natin computein. Total number of fish, yun yung total number ng nakasurvive after 1 month, 800 times survival percent, 80% times ABW, ito yung sinampling natin na ginawa, yung 12.48 times feeding rate. Kapag nagpapakain na tayo ng starter, ang gagamitin natin ay 5%, pag grower, 4%, pag finisher, malapit ng i-harvest, mga 3 days, 3% na ng finisher. Halimbawa, starter muna ang pinapakain natin, kaya 5% ang ating ilalagay, divided by 1,000. Kukumputin natin ngayon.
Ayan. Yung total number of fish, 800 times 80%. Yun yung survival natin after 1 month, halimbawa. Huwag niyong kakalimutan palang lagyan ng percent kasi iba ang magiging compute nun pag walang percent. Magiging 64,000 siya. Ayan. Dapat may percent lagi o kaya pwede naman 0.80 ang gamitin natin. Pareho lang yun. Times yung survival, average body weight natin or yung sampling na ginawa. Yun yung 12.48 times 5% na feeding rate natin. Kasi starter ng pinapakain natin, halimbawa lang. 5%. Ayan ang total natin. Meron tayong 399.36 grams divided by 1,000. Divided by 1,000. Ayan. Meron tayong 399 grams or 0.399. Itong 399 grams na yan, i-divide natin ngayon sa ating pakain, kung ilang beses tayo magpakain. Halimbawa, 4 times tayo magpakain. 399 divided by 4. Yan. Meron tayong 99.75 grams per meal. Ayan. Yan ang computation ng feeding natin. Pag gumamit tayo ng 5% feeding rate, magbibigay tayo ng 99.75 grams per meal ng ating starter. Sa 80% survival natin na may average body weight na 12.48 grams. Try natin naman i-compute ngayon yung 4%. Ganun lang din siya ang mangyayari. Mag-iiba lang tayo sa feeding rate, feeding ratio na tinatawag. Ayan.
Computein natin. 800 times 80% times 12.48 times 4%. Kung kanina 5% yung ginamit natin sa starter, ngayon sa grower ay 4% naman ang ating gagamitin. 4%. Huwag natin kakalimutan yung percent lagi. Ayan. May 319 grams tayo na ipapakain. Pag dinivide natin yon sa 1,000, sa isang 1 kilo, ay 1,000 kilo. Ayan, may 319 tayo pag ni-round off. Pag may grower na tayo, 319 divided by per meal din ang ating gagawin. 319 divided by 4, magbibigay tayo ng 79.75 grams per meal na pakain natin para sa grower na may feeding ratio na 4%. Ganun din ang gagawin natin sa ating finisher. Ganun lang yung computation, guys. Ayun guys, pag may natutunan kayo sa video na to, pa-like and subscribe naman. At kung may katanungan kayo, pa-comment below na lang.